Yon, what's up, mga kakalbs? Meron tayong share ngayon, mga kakalbs, na ito ay kunyari lumabas kayo na ibang bansa or nag out of town kayo. Tapos yung luggage nyo, mga kalbs, is hindi dumating. Yun. Yun pala, mga kalbs, ay may bayad yan, mga kalbs, per day. Per day, mga kalbs, 2,000 pesos yan per day. Hanggat hindi nabibigay o dumating yung bagahe. Ito, panoorin nyo ito, mga kalbs.
Did you know that you have the right to 2,000 pesos every day na hindi nila mabigay sa inyo yung luggage nyo? I didn't know that. Papunta kami ng Manila to Bohol. Pagdating doon, there are more than 10 of us na naiwan yung luggage. Tapos sinasabi ng mga personnel na madalas daw nangyayari yan sa Bohol. Then my staff did his research, nakapangalan sa kanyang luggage, nakita niya na meron palang right to 2,000 pesos. So kinomplain niya, gave us 1,000. The next day, palipad na kami ng Bohol to Manila ng 9 p.m. Dumating yung luggage 7 p.m. Wala na akong nagamit. Bumili ako ng t-shirt, bumili ako ng even my underwear, toiletries, and pagdating namin sa airport, we got another 2,000 because of my staff who made that complaint. So, ito no, low-key lang. Saan napunta yung mga more than 10 na hindi nag-claim ng kanilang 2,000? So, be careful for the airline company and check, investigate what's going on. And please, give people what is due them even if we don't know your rules. Kailangan automatic binibigay yan sa mga tao. Hindi nang pag nagtanong ka lang, tsaka bibigay. Let's maintain our integrity and our relationship with our passengers and our clients. To live
Kaya ngayon, alam nyo na. Kaya pag nawala ang inyong luggage, huwag kayong mag-alala, mga kalbs. Babayaran kayo hanggat hindi nasasauli o nakikita yung luggage nyo.